Kayo hoy. Nakapunta ko ng Bulacan. Ng mm,
Yun nga ang pinsan mo sa... Pinsan mo dahil yun?
mm.
Sabi ko, sino anyang ano mo diyan kako si Sir Kakong ano yung ano tokayo ko kako yung may manugang kako ng pulis. Ang bait kako noon. Hmm. Mabaitan niya. Ay, yung ano, mabaitan niya.
<laughs> Sabi sa inyo.
Oh. Yeah. Oh, ang sabi sa akin. Pinsan mo daw yun eh.
Mm.
Mabaitan niya. Ay, sa akin, di ko alam kung ano buhay mo doon.
<laughs>
Hmm. Mabaitan niya. Ah, yan ang sagot sa akin. Pinsan mo daw yun, di ko ano.
Mm.
Sabi ko, hindi kayo kako, ang bait. Mabait niya. <laughs> Yan ang sagot sa akin. <laughs>
Wala tayo, walang ganun. Masama sa tao, yun ako, di ba?
Hmm.
Eh, ako, ganun ugali ko eh. Ibang tao na lang makakapansin, no?
'Di, mas maganda na ang nakakapansin naman talaga diyan yung hindi mo kaano-ano ang ugali mo, eh.
Mm.
Ando oo.
Eh, ako sa ibang tao talaga, eh, ako'y talagang,
Mas maganda pa nga yung trumaydor sa'yo hindi mo kaano-ano kaysa yung kadugo mo ang trumaydor sa'yo, eh.
Kaya nga ako, oo nga, totoo yun.
Hmm.
Eh, sa akin, wala masasabi ang tao sa akin, sa totoo lang. Tanga na lang yung aaway sa akin.
<chuckles>
Sabi nga ng ibang tao, tanga na lang aaway kay Cesar na yan. Tanga na lang.
Sa akin kayo, ano?
Mm.
Ako, pinakamabait siguro ako. Mas mabait ako kayo sa iyo. Pero, ano, ang sa akin kaya, ang pang-ugali ko, ano, pag ako naagrabyado, na talagang, oh, pag ako naagrabyado, nasusobran ako.
Ay, pareho tayo. Nasobrahan ng galit, oh.
Totoo lang yan.
Mm.
Para akong ano, dahil naalala
Nagwa-wild ako.
ko kayo yung mga buhay ko nung panahon na pag ako na ano, talagang itinutumba ko yung kayo. Totoo yan, tinutumba ko yung kayo.
Mm.
Ay, sus, kayo. Ako kayo.